Mga kabart kalecious, magluluto tayo ng ginisang kangkong. So, ayan yung butter, tsaka pinalambot na giniling butter. Tapos, ayan, nilagyan ko na ng bawang. Tapos, lagyan na rin natin ng konting pepper. So, lagyan na rin natin sibuyas. So, nilagay ko na yung tokwa natin. Halo lang natin. So, natutong na. Wala kasi akong olive oil. Vegetable lang ang gamit ko. So, lagyan na natin ng oyster sauce. Then, haluin. Then, yung kangkong. So, lakasan lang ng apoy tapos haluin ng haluin para pantay ang luto. So, ayan, luto na siya. Hindi na ako naglagay ng asin kasi maalat ng ating oyster sauce. Ayan. Ayan, half cook siya. Ayan, luto na siya. So, takpan lang natin siya. Pag tinakpan natin yan siya, maluluto pa ng husto yan. Pero pinatay ko na yung apoy niyan. Buksan na natin. Charan! So, diba? Diba? Oh. Ayan, ang sarap-sarap niya. So, ito, ihahatid ko na to doon sa tindahan para makakain na kami. Tokwa na may kangkong, giniling, tapos ginisa sa butter, 1/4 lang na butter, tsaka oyster sauce. Ayan. Bawang. Kahit walang sibuyas, pwede siya, pero nilagyan ko lang. Tapos maraming paminta.